Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat and uh, welcome sa YouTube channel natin. So panibagong video, uh, panibagong vlog. So ngayon guys, andito tayo ngayon sa uh, Kahupian, no? Sa papuntang Agas-Agas, no? So travel tayo galing ng uh, Sogod, uh, Southern Leyte, no? So time is uh, seven o'clock uh, in the evening. So mga guys, no, kung baguhan ka pa lang sa YouTube channel natin, L V M Tour Vlog, so please don't forget to subscribe, paki-like na rin, no, at uh, pakipindot ang uh, notification bell, no, para lagi tayong updated sa ating mga gagawing video, no. So update lang mga idol dyan, no. So update lang dito sa Kahupian na uh, Sogod, Southern Leyte, na kung saan ay napakagandang uh, daan at uh, napakaganda din ang uh, kanyang uh, uh, mga ilaw na makikita natin, na dati itong lugar na to ay nakakatakot daanan dahil uh, uh, una, dadaan ka ng uh, kabundukan, no, pero sa ngayon makikita naman natin na uh, grabe nung ganda ng uh, ilaw dito at uh, maganda na rin ang uh, kahinatnan sa bawat tabi sa kalsada dahil uh, puro may mga ilaw na solar. So guys, kung baguhan ka pa lang sa YouTube channel natin, L V M Tour Vlog, so kung magugustuhan mo tong uh, video na to, please like, share, and uh, paki-subscribe. Pakipindot na rin ang uh, notification bell para lagi tayong update sa mga i-upload nating mga video. So ito na, no, ang ganda, no, nagta-travel ako going to Mahaplag, Leyte. So kung makikita natin, dumaan ako dito ng gabi, no, pero ang ganda ng kalsada dito mga idol. Ayan.
So dadaan tayo dito guys ng uh, Agas-Agas Bridge, no? Yung pinaka taas o pinakamahabang tulay dito sa buong uh, Southern Leyte. Barangay Kahupian, Sogod, Southern Leyte. Dadaan tayo ng Agas-Agas Bridge. So ito na oh, ang ganda oh. Grabe dito guys, hindi nakakatakot yung uh, gabi dahil uh, ang dami ng uh, uh, ilaw. At ultimo yung uh, kalsada dito oh, may mga uh, ilaw na, no? So ayan. Ang ganda ng kalsada, ang ganda ng mga ilaw, no? Ang ganda ng mga solar. Ayan mga idol. Malapit na tayo sa Agas-Agas Bridge. Ang ganda oh. Grabe. Yan. Welcome to Agas-Agas Bridge. Dito na tayo. Radio speed ang nakalagay. Ito yung uh, office ng uh, D P W H sa Agas-Agas Bridge. At ito naman sa gitna ng uh, dulo ng uh, tulay, andito yung mga ating mga pulis. Ayan. So dadaan na tayo ng tulay, no? Pinakamataas na tulay sa buong Region eight. Ito na mga idol. Grabe na to. No, galing na mamasada. Ngayon, nandito na naman tayo, no? Video na naman para may upload naman natin sa ating uh, YouTube. Ayan. Ang ganda mga idol, oh.
Ganda tingnan mga idol sa gitna ng bundok. Dito tayo dumadaan, kahanga-hanga dito ang lugar na to, no? Dahil uh, pinapaganda ng uh, municipal ng Sogod, Southern Leyte ang kanilang mga kalsada. Nilagyan ng ilaw, nilagyan ng mga ilaw ng mga solar sa gilid para pwede tayong uh, makapamasyal sa mga gustong pumasyal ng gabi. Ayan, maganda ito yung magja-jogging dito ng uh, umagang umaga. Yan, ang ganda. Mga idol, dandahan lang tayo dito ha sa unahan ng Agas-Agas Bridge dahil mayroon ditong uh, curve, no? So, uh, dangerous ito sa mga baguhan pa lang na dumaan sa daan dahil uh, biglang liko, no? Baka uh, madisgrasya pa kayo. So, kailangan dito dandahan lang mga idol. Ayan idol, uh, curve na naman. Tayo ay dadaan uli. At uh, mga idol, kung baguhan ka pa lang na manood sa aking uh, video, sa aking YouTube channel, uh, huwag kalimutan paki-subscribe, paki-like, pakipindot ang notification bell para lagi tayong updated sa ating mga video. So maraming maraming salamat sa lahat ng mga taga-subaybay sa aking uh, channel, and uh, sana suportahan ninyo ang aking YouTube channel, L V M Tour Vlog, Luzon, Visayas and Mindanao. Ang ibig sabihin sa L V M, ibig sabihin Luzon, Visayas and Mindanao. So maraming maraming salamat mga idol. Sana huwag kayong magsawa sa pagsuporta sa aking uh, munting channel. And uh, welcome sa inyong lahat, and uh, God bless you po. Maraming maraming salamat.